Bebe Damulag, Bebe Damulag. Ito po ang aking Bebe Damulag. Bebe Damulag, Bebe Damulag.
Patay ito.
<laughs> Jenny, oh, tumingin ka dun. Bebe Damulag, ang aking Bebe Damulag. Naglalambing ang baby ko. Say hi. Hi, baby. May baby Damulag po. Ito po ang aking baby Damulag. Tingin! Baby Damulag. Baby Damulag. Ayan po si Baby Damulag.
Ay, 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 dugo, ala.
Ano na naman? Oh, dali. Bye-bye na. Bye-bye. Baby Damulag po.
Aray.
<laughs> Ay, bye-bye na.
Aray.
Ay! <laughs> Dali, tingin na. Bye-bye, mga kabunso. Good night.